Masaya ka na maganda na yung kalagayan nila ngayon doon sa Daet sa tulong ni Kalingap Rab at mga.
Nakakalungkot isipin, lolo ng Tres Marias, ang patuloy na nagsusumikap at namumuhay mag-isa. Sa kanyang katandaan ay siya na lang ang umaasikaso sa kanyang sarili dahil may kanya-kanya ng pamilya ang kanyang mga anak. Isang kalagayan na nakakagulat at nakakaawa. Sitwasyong inaakala nating hindi mararanasan ng isang magulang na minsan ay nag-alaga at nagsakripisyo para sa kanyang mga anak.
Yan po, mapagpalang araw mga kalingap. Andito tayo ngayon sa isang uh, lugar kung saan nakatira ang magulang ni uh, Pairini at yung apo, ay yung lolo ng tatlong Tres Marias. Tatlong Tres Marias pati. <laughs> Kaya andito po siya. Nagulat po ako na ito po pala po ang kalagayan ng lolo ng Tres Marias. Kaya let's go. Uy! Tay, kumusta? Ito pala po yung ano, yung apo ni ano, ay lolo ng Tres Marias. Bigyan ko po kayo ng mic. Kumusta po? Pwede mo please. <laughs> Kumusta po?
Ala ni.
Solo na lang po kayo sa dito sa buhay.
Oo. Oo.
Nasaan po yung asawa ko niyo?
Aloy ng gadad. Makinsi anyos na garo.
Ito po yung bahay niyo.
Iyo. Na, na asikaso ta ng trabahong panghanap lamang ng kakanon.
Ah,
Maski luluyan na sa ko, sige pa ang trabaho ta mayo.
grabe ano. Ay, nagtatrabaho pa rin po kayo? Ilang taon na po kayo?
Si kuya na, seventy-five na ko.
seventy-five, hindi halata ano. Si ano, si Pairini, yung a, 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 ama ng Tres Marias kung tawagin.
Yan,
Ilang taon na po yun?
ama sa
Ilang taon na siya? Si Aki, ama, apo.
sini. Kuya no to, pada kan kuya to, nineteen seventy.
Si fifty. Ah, fifty. Ha? thirty-three? Hindi. <laughs> Ah.
nineteen seventy.
nineteen seventy. fifty na. Ayan.
Hmm.
Kumusta naman po kayo dito?
Wala ni, dahil
Wala pa po kayong ano, naramdaman na sakit?
iguala ko di, pigkakaya ko sa nota. Mayo akong na ako kuya na dahil magpintarawan <laughs> kan mga aki.
Bakit po? Nasaan po yung ibang anak nyo?
Ano ano.
Andito?
Hmm. Ah, gu- pag sinama ka po ni ano doon ni ama ng ano Tres Marias, sasama ka po doon. Gusto niyo sumama na doon sa Dait. Nabalitaan niyo po ba yung ano, yung
Iyon, nahiling ko to sa cellphone.
hanap <laughs> pa niya? May malaking bahay na ano. Pero kinukumusta naman po kayo dito ni ano ni anak aki mo, anak mo.
Dahil man ako nagkwenta, mayo akong cellphone.
Ah, walang contact ano.
Hmm, mayo.
Pero babalik pa yata sila dito. Ito po yung bahay niyo.
Dahil, dahil ako magkakakuyan garo.
Pwedeng maki ano. Hello. Hmm. Ay. Solo-solo na lang pala po kayo dito.
Oo.
Ah, meron din, meron kayong solar. Yung solar binili niya po yung ano. Ito mga kalingap, dito lang siya natutulog. Oh, parami pala kayo, Nay.
Ako, tigtaulay sa kuya kasi
<laughs> Pagbigay lang.
o makuama akong kuya.
Hmm. Ano po yung hanap buhay niyo pala dito, Tay?
Mayo, nag kuyan, uring-uring sa kuyan. Mayo akong kanyugan.
Hmm. Grabe po mga kalingap. Ano to ay ano? Salakot.
Pag hanap yan ni kan sa kong pamangkin ng kuyan, ginto.
Ay, ginto. Ay, nakakuha man kayo dito. Minsan.
Duman garo sa kuyan.
May igwa? Meron talaga? Kabud kung tawagin. Hmm, na, nakakuha ka mo?
Kapag inda sila.
Totoo yun? Minsan pala sama ko sa inyo. Magkabud tayo. <laughs> Ibig sabihin pala tay, ah, dating nakatira dito ang sila, yung yung mahihain.
Hmm, dati sa mga aki ning kuyan, aki ko pa ng lote.
Ini, nakatira pala dito dati. Mat, ay, parang bago lang po kayo dito. Bago lang yung ano.
Oo, ta, kuya na mo man ako pa. Iristaron dyan kan mga aki, mga abot. Hindi nagkakasurundo.
Tano.
Kung nang diferensya kan kuya.
Grabe.
Bung daragoso nila. Kaya nagibo-gibo ako kaning kuya ninyo. Maski dahil pag-ihaman ka dahil kung naasikasukan nagtrabaho.
Kayo na po yung nagawa nito. Hmm. Grabe po mga kalingap. Ito yung ano nila. Oh. Ay, pwedeng bungkalin to na. Ah, wala, wala laman.
<laughs> Maayo.
Wala kayong bigas? Wala. <laughs> Di, hapon na baga tayo.
<laughs>
Hmm, wala talaga. Ay, ito. May, may kanin siguro yan. Maluto.
Oo, iba ay kuya pa yan. May maluto pa man dyan.
Hmm. Ito pala yung kabud. Kahoy lang to.
Oo. Sa iya yan, pamangkin ko.
Nakahuli na, nakahuli na, nakakuha na. Ayan po mga kalingap. Tamo, yung tsinelas po ni tatay. Oh.
Hmm, para tug nga sinitay na ribayan kan.
Mm.
An nag-uuling po ba kayo? Nag-uuling?
Iyo, iyo ang trabaho ko maski pigpapagal na ako.
Pero ang hirap yan, ano? Nilalakad nyo lang sa pag-uuling nyo.
Mayong ibang ma hanap buhay.
Grabe pala. Kaya yung yan. Grabe mga kalingap. Yung mga ano, di pa naman nag-ano yan, natutulo.
Dai pa ba, bago yan.
Ah, grabe po. Hmm. Buti wala man kayong bisyo. Wala man.
Ayo, kung may kuya ako may sigarilyo ako pag may trabaho pag puro pahingalo.
Ah, sige. Inom na, inom kayo.
Dai na kung barasahan na pasyon iyo nag-inom-inom akong kuya dai matungka.
Paminsan-minsan. Bawal na. Ah, iya.
Para pakalipas naman dai na naman.
Wala kayong ano, pagkain.
Siya pamangkin ko nag
Binibigyan kayo dito. Ulam.
yung katabang ko nagtatabang kami pagkuyan.
Hmm. Ah, sa bagay, kung di man kayo yayain doon sa Daet, hindi man kayo pupunta ron.
Kung magusto ang mga kuyan.
Mga apo mo. Laki ng bahay nila doon, ano?
Dai ko nga ni aram kung sain ang
Lugar. San Vicente sila.
San Vicente.
Alam mo yung Daet sa San Vicente. Paano pa sila, paano pala sila po napunta doon sa Daet? Ano nangyari?
Yaon duman sa kuyan sa diring tao kan agom.
Mm.
Inalok man duman kan kuya ipakagalan ni iding aki nagduruma.
Mm. Nag, ano na. Wala man siya. Mabait naman yung anak niya na yun, si Perine, ano? Mabuot.
Ay iyo mayo sung kuya.
Mabuti sa mga aki, ano eh. Mm. Mayo mo siya kaiwal, igdi. Mayo.
Mayo. Ipakagalan ning aki namundo gid na kuya nagharayo.
Ah, mahal-mahal niya siguro. Ano yung lalaki yung nagad, na, namatay?
Babae.
Babae namatay? Ano po yung kinamatay ng babae?
Sa kuyan na yung ano do to si kuya na oo.
Mm. Grabe po mga kalingap. Ano yan? Ah, sana may magtulong din sa inyo. Ano? Solo na lang pala kayo dito.
Maag lamang matabangan lamang ako kan sa kuyang kuyan.
Mm.
Kahit bigas lang ano, pwede na. Mga kalingap si Tat ano, pay ano, pay Pablo. Pangal- Pa, pangalan niya po, ngaran.
Maski kuya na, Roberto ako.
Ah, Pay Berto.
Mm.
Pay Roberto. Pay Berto. Oh, di ko di ko alam na ito pa lang pala yung tinitirahan niyo dito. Grabe po. At ah, may mga tanim-tanim naman po kayo sa ano. May C R po kayo dito, wala?
Ang gulay-gulayan.
May C R kayo dito? Meron man.
Mayo, na pigaraba si si R ko dyan no, paghali ko, kiniripak mag <laughs> yo.
Naripak na. Sino nagripak?
Hindi ko, baga ako yan, bagay.
May mga tanim.
Mm. Igo yan si R duman na ungunan mayo,
Wala na. Di, wala kayong sinisira. Sa, nasa kayo na C R? Flying saucer? Di man.
Doon sa ulingan niya.
<laughs> Sorry. <laughs> Pero lakas nyo pa ano, seventy-five.
twenty-five.
Lakas nyo pa mag nakakabuhat pa kayo ng ano.
Yo.
Ng, grabe po.
Pigkakaya-kaya ko sa sa mayo. Kung iba ay ko magtrabaho mayo.
Mm. Ah, nakakabuhat pa po kayo ng uling.
Mm.
Sino na po yung anak nyo na tumutulong sa, sa inyo ngayon? ngayon?
Ngunyan mayo, waya akong naahagadan ko yan.
Nasaan po sinda ko niyan?
Ini saro, dua, tulo, ararayo,
Mm. Harayon. Ay, wala, may dito sa ano? Nasa bundok.
mayo. Usually ni dua, tulo.
Mm.
Si Agam ni Jeanette, anak.
Agom ni Janet,
Ah, yung uh, kapatid ni Payo Rene.
Ito sa may college to.
yan pa, si agom pa ni Rosalie.
Mm. Ilan lahat po yung anak nyo? Peragabos. Okay.
Kuya kami, walo yan.
Wala. May mga ano, anak, pamilya na.
Nanas, ay igwa kong kuyan kundi turutumbo yan. <laughs> Dahil nagpapago ba kuya namin ng kwarenta.
Nas, nasa na po? Nasa na po siya?
Yaon duwa sa aki ko pa sa Laguna.
Mayang agom, walang asawa. Ah, nasa Laguna. <laughs> Ah, ano po yung masasabi niyo na
Si Vilma baga, Gusto mo baga to?
mm, ano masasabi niyo na sa magandang kalagayan na yung pamilya ni Kuya Rene?
Nagpasalamat nga ni ako sa nga ni dahil man siya magpara ko sa dakol bagang aki to.
Mm.
Ang gibo ko ito, paki-star ka naman ko sa duman.
Mm.
Nag kuya sa pagkagadan ko si aki de. Pag-abot ko ba kiswerte man. <laughs>
<laughs> Ma- masaya ka na maganda na yung kalagayan nila ngayon doon sa Dait sa tulong ni Kalingap Rab at mga sponsor, Kuya Bal.
Oo. Ita mayo na kung paggirumdum na magtirios-tios. <laughs>
<laughs> Napanood niyo lang sa ano, sa napanood niyo lang sa
Iyo, sa cellphone ko yan.
mm, sa cellphone.
Cellphone.
Hindi na baga mahiyain ano? Hindi na masupugon. <laughs> Ayan po mga kalingap.
Ako yo, masupkonon ako. Kaya dahil ko lago, kung mayo ako, dahil ko lagong dulok-dulok sa mga aki.
Mm. Pag meron naman ano,
Oo, kung tawan ako, maray.
masaya. <laughs> So, ayan po mga kalingap, si Pai Berto at ito po yung eh, pirang buwan pa, parang buwan pa lang po kayo dito.
Kuya pa lang ini.
Ah, narirumit lang.
Oo.
Kayo na po nagawa.
Sa primero, yaon ako sa mga aki na kay star.
Ah, naghiwalay lang kayo. Hmm. Ayan mga kalingap. Ito po yung ano, kalagayan ni ano, may pag ma-exercise ito sa nalambitin. Ay, para saan po ito? <laughs> Para saan to? Para saan ani? Para sa ini?
Ya, bighangiran ko kan bado.
Ah, ba, baro, hangir.
<laughs>
Kala ko pag ma-exercise ka mo naglalambitin ka magdi.
Yo, dahil
<laughs>
Aray ko!
kuya kami kan bado.
Ay, hanger pala. Ito yung hanger niya.
Oo, hanger.
Ito. Ayan. So, mm, baka sunod na araw balikan kita dito tayo. Ano? Ito may may mga laman na yung kamote nyo?
Dahil baga naglalaman na lakol.
Hindi. Mm. May mga ano. Uy.
Si Kuya Rene masipag din yun magtanim ng
Uh, ma magaling din magtanim yan ano.
Iyo.
Tatanim din. Yung mga apo nyo pala talagang sobrang mahiyain talaga yun.
Kaya di ba sa kuya?
Sa bundok dati.
Hmm.
Pero na, hindi sila nakapag-aral man sinda.
Kan inot siya, di ba sa rin sa ibabag ito.
Kung, kung saan saan nakakaabot.
Eh!
Kung saan sila nakaabot ano. Yung ano. Nakailang uling naman po kayo, nakakadami po kayong uring. Harap ano.
Na, kuya, may beses dahil kung kayo na datagogan kuya, maluya pagdagog ko.
Ah, maloya. Na, nakaka ila pira man po kamong ano uring, pirang sako.
May beses, nakakasampulo, wan.
Ah, uh, ano rin, haloy din niya maggibo. Ano eh. Uh,
Ay ikuan
Minsan nakaapak lang po kayo pag ma, ano, mak- nagchichinelas din po kayo. Nagchichinelas din po kayo?
iyo, hindi tsinelas ko.
Ah. Eh, tsinelas po nila mga kalingap.
<laughs>
Pagbalik po natin, ano natin, sa, may dala tayong konti kay tatay.
Parating.
Ah, pagbalik ko, baka may, ano, may, ayan, kape, asukal, ano.
Salamat.
<laughs> As mga may tinapay, may ano. At pagbalik ko, baka ano, may magtulong sa inyo. Ano man yung may tutulong. Ano. Pero hindi man po kayo nahirapan sa pagkain dito.
Arog na sisig trabaho ko.
Hmm, walang, wala nagluluto. Ano.
Ining pamangkin ko tabang-tabang sa kuya pag kuya.
Hmm.
Naabot pa sa igdi, an inot mga nakaaging ulan, sulo-sulo ako di.
Buti may ano man. Kamo-kamo lang.
Hmm.
Yan sa mga kalingap, sa mga gustong pong tumulong, ah, bukas po yung ating channel para tulungan ang ng Tres Marias at ama ni Pairini na ama naman ng Tres Marias. Mga kalingap, ah, hindi ko akalain na ganito yung kalagayan nyo tayo. Ano? Ah, sana rin mapansin ni Kalingap Rab itong ah, kalagayan ni ng lolo ng Tres Marias. Ano? Ano yung masasabi mo tayo sa nangyari doon sa ano?
Oh, salamat sila sa <laughs> makakuan tabang.
Opo. Doon sa talagang dagsa ang tulong sa Tres Marias. Ano? Sana ano rin, ah, kahit konti lang mabigyan din kayo dito. Ano, ano pa eh?
Oh, salamat.
<laughs> At lagi po kayo mag-iingat dito. Ano? Ah, huwag niyong pababayaan ang sarili niyo. At huwag mas huwag kayo masyadong ano, yung uling baga delikado daw 'yan.
Iyo.
Nakakapayat daw po 'yan. Ano? Kasi
Yung nga ni, kuyan nga ni ako, tigluluya din sa kuya.
mm, kasi minablog ako butot balat na dahil sa pag-uuling yung baga niya naapektuhan.
Hmm.
Totoo pala 'yun?
Hmm.
Nakamas man kayo, hindi? O sanay na?
Mayo man, iyo nga mayo sa nang kuya.
Yung mas sa ano. Ayun po mga kalingap. Sana ano, ah, may makapansin din sa inyo, tulungan din kayo ng kahit ano lang kasi may may bahay naman na kayo na ano, kahit pang araw-araw lang din ano, at yun panggastos-gastos nyo para hindi na kayo mag-uling ano, kasi delikado ang pag-uling, lalo ang layo, malayo pa yung ano, yung ilang pirang oras yung nilalakaw nyo papunta dun sa pinag-ulingan niyo nindo?
Oh. Iyo. Mga kuya lang, kabanga.
Kalahating oras?
Hindi man lang sa kuya.
Ang kabang oras?
Hmm.
Lakaw lang yun. Dapat magsakay ka mo.
Abo mo?
Iyo nga kapag abot ko malakaw talaga
Ah, ayan, at ah, medyo ano na po, basta ang hangad namin ay matulungan kayo. Kaya nagbibideo po kami tayo, ano. Katulad yung nangyari sa Tres Marias, ay sana pala rin din na may tumulong din sa inyo. Ano pa eh?
Ah, salamat.
At alam ko lagi kayong nagpi-pray, nagdadasal na lahat naman ng anak nyo sigurado mababait naman sila. Ano, lalo, lalo, lalo na si Pairini, ang ama ng Tres Marias. Kaya pay, bye-bye. Bye-bye na po. <laughs> Mga kalingap, si Pai Berto, ang ama ni Pairini, ang tatay ng Tres Marias, na hindi natin akalain na ganito pala ang sitwasyon niya dito. Kaya po sa mga mabubuting puso dyan, ako po'y nananawagan na matulungan din si tatay kasi ilan taon na tayo? seventy-five? seventy-five years old na nag-uuling pa para maibsan yung uh, gutom araw-araw, makakain ng tatlong beses sa isang araw. Kaya po hanggang muli, hanggang sa muli, maraming maraming salamat po and peace out.
Sa kabila ng hirap at lungkot ng kanyang kalagayan, naway magsilbi itong paalala sa atin na huwag pabayaan ang ating mga magulang. Dahil ang kanilang sakripisyo at pagmamahal ay walang kapantay. Kung nagustuhan nyo ang bidyong ito ay huwag kalimutang i-like and share at subscribe para marami pang kwentong kakapulutan ng aral sa buhay.